Dito mga idol, gagawa tayo ng bitag. Tutorial po sa paggawa ng bitag sa manatad o emerald dove, tikling at sa labuyo. Kuha lang tayo ng kahoy ng ganito para gawing kisiw. Kasi babaon natin ito sa lupa. Dito tayo maglalaag ng kisiw niya. Ang ginamit ko palang lubid dito mga idol, itong kulay puti para mas kita sa video. Pero mas magandang gamitin kung pamo ang gagamitin natin o kaya nylon. Dahil makunat yun, hindi basta-basta napuputol. Ang gagawin nating paigkas, kahit ganito lang kaliit. Hindi kailangan yung malaki. Kahit ganito lang, basta mabilis ang pag-igkas niya. Mga ganito lang kalaki ang labang mga idol, yung silo. Tapos maglalagay na tayo dito ng kisiw. Ito ang magsasabit sa pinaka-trigger niya para umigkas kapag naapakan ng labuyo o kaya ng ibon. Ganito na siya mga idol. Oh. Ito ang gagawin nating paapakan. Maliliit lang ng mga sanga. Ganito na siya mga idol kapag na-set up na natin. Itong dalawang sangang ito na nakaikis, ang purpose nito, kapag dumaan dito ang labuyo o kaya ibon, hakbang siya, sakto dun sa paapakan ng kanyang hakbang. At kung dito naman siya dumaan sa kabila, sakto rin dun ang kanyang mga paa. Kung wala kasi itong hakbangan na to, halimbawa wala to, wala itong pakbangan na ito, Alisin natin mga idol. Kapag ganyan lang siya, kung minsan umaapak yung labuyo, dito, ang daliri niya, dito lang nakaapak sa paapakan na ito, daliri lang ang mabibitag sa kanya. Kung minsan, hindi pa nabibitag yun. Dahil pag igkas, yung daliri nagaganyan lang. Kung minsan naman, kapag humakbang siya, nandito ang kanyang isang paa, ang susunod na hakbang niya doon na sa kabila. Ibalik natin ito mga idol. Ginawa kong pahakbangan. Ganyan siya mga idol. Oh. Kapag galing siya dito at hahakbang siya papunta doon, hahakbang siya pa ganyan. Ayun mga idol oh. Ang ganda ng pakasilo. Umabot pa nga sa may daliri ko. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, pahingi po ng like at pasubscribe na rin po para updated po kayo sa mga susunod nating video. Dahil marami pa po akong i-upload dito ng mga tutorial sa paggawa ng iba't ibang uring bitag.